So, hello guys! Mm. Sasagutin ko lang guys yung katanungan na kung masarap nga daw manirahan sa Germany. Dito po tayo sa Germany guys. Uh, ang sagot ko doon ay depende po sa inyo or depende po sa gustong manirahan dito sa Germany. Uh, isinasagot ko lang at ang tanong na yan, depende po sa'yo kung gusto mong manirahan talaga dito sa Germany. Why not? At kahit saan man tayo pupunta guys, saan mang dako, depende po sa'yo yan kung ano talaga ang gusto mo. Ang ibig sabihin ng gusto ay kaya mo, ang hindi naman lahat, yung may mga simple lang naman. Ang importante lang dyan guys, meron kang satisfied sa sarili. At masaya ka, di ba? Kahit saang dako ka man mapunta, kung saang dako ka man mapadpad, kung saan man dakong gusto mo na kaya, ka, kaya mong pumunta, ibig sabihin ay marunong ka mag-accept sa sitwasyon. Kahit anong sitwasyon o uh, ano man tinatawag nito, ang uh, kung ano ang mindset ng bawat country or ano ang tawag nito. Anong tawag niyan? Patakaran or ewan ko, bawat, bawat ano kasi guys, bawat uh, a country or bawat kahit saan naman guys, ay meron talagang kanya-kanya yang kung ano sila, kung ano ka, kung ano ang bawat isa. Ang masasabi ko lang dito sa Germany ay may apat kami na weather. O, alam nyo na yon, may winter, di ba? May autumn at may kung ano-ano pa guys. Basta apat yan. Summer, siyempre. <laughs> Winter, autumn, summer. At herbs. Ang inaano ko lang guys, kahit saan man tayo dakong pupunta o saan man tayo mapadpad, ay marunong tayo sa ating sarili. Mag-accept kung ano sila, ano ka, kung papaano mo gawin ang buhay mo. Kasi hindi lahat na pupunta dito sa Germany o hindi lahat kung saan mang country gusto mo ay mayaman. Ang unang tanong niyan, ano nga ba talaga ang punta mo? O ano nga ba talaga ang hangad mo? Depende kasi yan guys sa atin at depende sa'yo kung ano nga ba ang talaga ang gusto mong marating. Basta't ang tandaan, masaya ka at may satisfied ka sa, sa iyong sarili. Kung wala yan, ay medyo mahirap ako sumagot dyan. Kasi putol-putol guys yung aking pag, uh, <laughs> pagsasalita kasi pumasok na naman si Hubi, kaya ini-stop ko. Tiningnan niya kung anong ginagawa ko. Sabi ko sa kanya, nagbibideo ako, tiningnan, sinilip, pero isinara ko eh. Ayaw na siya sa labas, so nakahiga na. Kasi maganda ang ang aming atom nagkaroon ng ng sunshine at mainit dun sa labas. Malamig pa rin, pero nag- nakahiga siya doon. Uh, okay, ipakita ko sa inyo ha. So, ayan siya. Ini-stop ko guys pag nandyan siya. Eh. Nawawala kasi ako sa ano, <laughs> sa aking pagsasalita. Hindi, ganito yung guys. Saan na ba tayo? Depende kasi sa tao yan. Kung ano talagang hangad mo, kung ano talaga ang pakay mo. Ganun yun guys. Kasi, inaano ko lang ha, sinishare ko lang to dahil uh, may nagtanong, masarap nga daw manirahan sa Germany. Ang sagot ko sa kanya, depende kako sa'yo. Ayun, depende ko sa'yo kung ano talaga ba ang pakay mo. Sabi kong ganon. Kasi dito nga sa Germany, tulad ng sinabi kanina, may four different kind of weather kami. So, alam din naman daw niya. So, ang sinabi ko sa kanya, ngayon kung alam mo na yan, depende na rin yan kako sa'yo kung ano ba talaga. Meron kasi guys na ang hangad, ang akala ay syempre pag sinabing Germany, mayaman, maraming pera, yung mga ganun. Guys, hindi. Kahit saan naman tayo pupunta, depende nga lang sa'yo. Meron ding uh, mayaman, maganda nga, pero walang satisfied. So, pag wala kang satisfied, ay hindi ka masaya, di ba? So, ang sagot ko ay, depende sa'yo, ano nga ba ang gusto mo. Kung ano nga ba talaga, kung gusto mo talaga, ay why not? Masaya, maganda. Yan ang sinabi ko sa kanya dahil nga maganda naman talaga dito sa Germany. At siyempre, at dito sa Germany ay may mga patakaran. Anong patakaran? Hindi. May yung bang, yung halimbawa kung ano ang pinagbabawal doon dito at may pinagbabawal din doon sa sa atin, sa Pinas, ay pareho lang kako yan. So, Depende. May mga ano kasi dito guys, may mga patakaran, sundin mo yun. Lalo na pag sa mga nagda-drive. Example yan ha. Sa nag-drive, pag may stoplight, stop ka talaga. O, di ba? Pag yung pwede nang mag-drive, drive ka uli. Ibig ko sabihin, pag naging blue na, go. Pag red, stop ka talaga. May mga ganun. Yan ang sample ko guys ha. Kasi, dyan kasi sa atin, kahit ano, ay medyo nagagawa mo kasi nga, uh, walang, walang disiplina. Ayun. Dito kasi sa Germany guys, may konting disiplina. Hindi lang konti, may disiplina talaga. Pero not, not uh, uh, one hundred percent na may disiplina kasi meron talagang may gumagawa din kung kaya mo nga. So, sa madaling salita guys, dito sa Germany ay nagustuhan ko talaga kaysa sa atin. Kahit sino man naman, no, di ba? Alam niyo naman, dyan sa atin at dito sa Germany na merong disiplina. May disiplina din sa atin. Depende nga sa tao. Ayun. Depende sa tao, guys. Kasi kahit uh, anong gawin mo sa Pilipinas, eh parang nagagawa mo talaga. Hindi ka ma... Hindi ka ma... Strafe, ano ba tawag niyan? Oy, makakabayad or makaka... Ano yung pag may nabanggaan ka or whatever. Dito kasi guys sa Germany, pag halimbawa, tulad ng sinabi ko sa sasakyan kanina, ay pag may nabanggaan ka, stop ka talaga at asikasuhin mo yan at babayaran mo yan. Diba? Sa atin naman ay hanggat makakatakbo, takbo talaga hanggat, para hindi makabayad. Ganon. Sample ko lang yan guys ha. Kasi, yan nga, may disiplina dito at may pagkadisiplina ng tao. Ang masasabi ko lang sa nagtanong, halika, para malaman mo talaga. Anytime naman, makakabalik ka sa atin kung ayaw mo. Pero pag may tiyaga ka, tulad ng sinabi ko, na pag magtanim, kung may itatanim, may aanihin at may tiyaga. O, di ba? Uh, ang buhay dito ay parang sa atin din. Depende sa'yo kung masipag ka. Di ba? Um, makakapunta din dito. Um, kahit hindi masipag, mayaman naman. At uh, aanhin mo naman ang mayaman kung hindi ka rin masaya. O, di ba? Depende nga guys. Depende sa'yo kung may satisfied kang sinasabi, kung satisfied ka sa anumang bagay na matatanggap mo. Kasi nga, kahit anumang ganda ng bahay, kung anong kalaki ng pera, kung kung ano-ano ang mga napakaganda, pero pag wala kayang satisfied na sinasabi, wala guys. Kasi, uh, ibang hanap mo, ganon, di ba? So, yun lang guys, medyo mahaba na tong ano ko dahil uh, may nagtanong lang talaga sa akin kung masarap nga ba daw manirahan dito sa Germany. So, yun na guys, depende sa'yo at kung meron kang satisfied at kailangan pala ay masipag ka rin, no? Bye-bye. Dapat masipag ka rin.
So, ayan guys. Mayroong sunshine. At ayan si Hubilay. Oops.
Yeah! Sak bye-bye guys. Hingi wingi.